Sa binabalita namin ito. Sino ang makapagpapatunay na pinahihintulutan ito ng Panginoon? Kalooban ng Panginoon na ang kanyang lingkod ay matulad sa isang halamang natanim sa tuyong lupa. Wala siyang taglay na pang-akit para lapitan siya. Dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan.
Sa kasalukuyan po ay ginagawa ang misa sa loob ng simbahan at pagkatapos ito ay inaasahan natin ang pagdating na ng mga images na kasama sa ating prosesyon mamaya. So sabi ni Kuya Jay kanina, we're expecting mga twenty-nine images. Merong mga nakasama nung Miyerkules at meron pa rin na isasama dito ngayong araw ng Biyernes. So dito po sa entrance ng simbahan ay nandito yung mga personnel ng Municipal Health Office. At uh, namimigay po sila ng face mask at saka nag-spray ng alcohol. Kasi sabi nila sa ngayon ay malakas yung tinatawag na pertussis. So nandito sila para at least magbigay ng uh, prevention sa pamamagitan ng face mask at ng uh, alcohol. Ito na po yung unang image na dumating dito sa patio ng simbahan. Tingnan po natin. Pero nakabalot pa siya. So inaayos pa po yung pagbababa sa kanya. So base po doon sa nakasulat sa kanya, San Mateo. So dito naman po sa gilid ng simbahan, narito po yung ating personnel ng uh, Municipal Health Office. Naka-standby sila syempre to provide any uh, health assistance just in case na uh, merong sama ng lasa, merong uh, magka-problema sa kanilang nararamdaman.
Malalaki na inyong bebe, ano?
Happy Holy Week sa ating lahat. Uh, ako nga pala si Marlon De Torres, ang uh, naatasang mangalaga ng ating uh, mahal na pong San, uh, San Mateo. Uh, actually, uh, this is my second year na uh, lumahok sa pagdiriwang na ito, sa pangangalaga, pag-aalaga ng ating um, mahal na poong San Mateo. Nag-start akong mag, uh, mag uh, take care ng uh, santo na to uh, nung uh, isang taon, last year, nung uh, kinausap ako ng ating kaibigan na uh, Engineer Lito Samson, na isa ring uh, aktibong uh, kamareros da di Ibaan. So uh, kami ng aming buong pamilya ay uh, masayang uh, nagdiriwang kasama ang ating uh, San Mateo. Uh, yun lamang po at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.
Magandang hapon po. Ako po si Ronald Ramos, uh, Nurse one from Ibaan Municipal Health Office. Um, nandito po kami ngayon sa Semana Santa ng Ibaan, Batangas. Upang ang role po namin dito is uh, medical team po kami na dumu-duty dito sa around Simbahan Parish po. Uh, para po makasigurado lahat po ng mga bumibisita at nagbibisita iglesia, mga taga-ibang bayan, na mga taga dito sa bayan ng Ibaan, na safe po sila, na in case po na magkameron sila ng health problem o sumama po ang kanilang pakiramdam, andito po ang Municipal Health Office para umantabay sa kanila. Um, meron po kami ditong mga medkit. Sa medkit po, nakalagay po dito is mga, unang-una po is paracetamol para po sa in case po na sa sumakit ang ulo kasi ngayon po El Nino, sobrang init. Uh, meron din po kami mga maintenance meds like po losartan, amlodipine. Uh, meron din po kami mga emergency kit like po sa mga bandage, uh, betadine for sa mga nasusugatan, sa mga nadadapa po. At meron din po kami dito para sa mga hilo na gamot. Ah, meron din po kaming ambulance in case po na talagang emergency cases po na hindi po namin kayang mabigyan ng lunas at talaga pong ano, meron po tayong ambulansya na naka-ready po para magdala sa kanila sa hospital. Yun lang po. At saka pinopromote, uh, inaano din po namin yung pertussis na sakit. Namimigay din po kami ng, ng face mask para po makaiwas po ang mga bata, higit po ang mga bata sa pertussis na sakit. Ay nagdidi, nag-spray din po kami ng alcohol sa mga matatanda. Ah, andito po kami hanggang Eastern Sunday. Ah, bali madaling araw po, dito na po kami para magbigay serbisyo pa din po sa mga mamamayan ng Ibaan. Ah, health tips lang po from El Nino. Sa, kasi sa ngayon po nakaka-experience na po tayo ng matinding init o El Nino. Ah, lagi po tayong uminom ng madaming tubig. Kung dati po eight to ten glass a day, ngayon gawin po natin ten to twelve glass a day. Tapos magsuot pa rin po tayo ng komportable at hindi po mainit sa pakiramdam. At iwasan po muna natin ang pagbibilad sa initan. Yun lang po. Maraming salamat po.
Maraming salamat, sir. Magandang hapon.
Aba, thank you po.
Ito na po yung image ni San Mateo. So katulad po ng ibang images ay nakasuot po siya ng itim na damit bilang bahagi or uh, bilang uh, pagluluksa. Nandito na rin po ang image ni uh, Martha or uh, Santa Marta o Bethany. So kung inyo pong natatandaan ay kasama rin po siya noong prosesyon noong Miyerkules at nakausap po natin si Ma'am Tenorio ng Barangay Talaibon. So kasama din po siya at nakaitim na rin po siya ng damit bilang bahagi pa rin ng pagluluksa ngayong Biyernes Santo.
Magandang hapon po sa kanilang lahat. Uh, ako po si Ginoong Pedro R. Arellano, uh, Municipal Chairman ng C C W Organization na isang voluntaryong organisasyon na tumutulong at tumutupad sa mga gawain para makatulong sa aming pamayanan nang walang kapalit kundi pagsaserbisyo lamang. Ito pong aming ginagawa ito ay taon-taon na may pagmalalaking malalaking aktibidad dito sa ating bayan. Ay kami po ay tumutulong para maisakayos ang katahimikan at pagsasaayos ng mga parado kung anumang okasyon ang ginagawa naman dito sa ating bayan. At kami din po bilang isang organisasyon ay tumutulong din po kami sa mga paglilinis ng mga ilog na masyado nang nakontaminate at nasa dahil sa tae ng baboy. At gayon din po pagtatanim ng mga halaman sa kabukira ng, at marami pa pong aktibidades ang aming mga ginagawa.
Sir, pakilala natin, sino po yung mga kasama po natin ngayon?
Ang ating pong mga kasama ngayon natutulong at makikiisa sa pagdalaos ng ating prosesyon, pagsasaayos ng magandang kwan ay si Provincial Director Berhelio Binawer, si, si Director Jose Doliano, Director Leonardo E.
Jose Doliano.
Arellano, at Member Rolando Manenten, taga San Jose po yan. Hmm.
Okay. Sir, ano yung ating uh, Lenten message para sa ating mga kababayan?
Ang ating po lamang makasabi, bilang po kami ay mga tumutulong sa ating kwan, pagka kami po naman ay nakikiusap sa inyo sa ating pagsasaayos sa ating mga prosesyon, ay kayo po naman ay makinig at wala po tayong adhikain kundi mapaganda at mapasaayos ang ating prosesyon na ito. At maging matiwa, matiwasay na ang ating pamumuhay sa darating pang panahon bilang pat, sa tulong ng ating Panginoon Diyos.
Maraming salamat po at magandang hapon po. Magandang hapon din po.
Oh, magandang hapon din po sa inyo.